Narinig mo na ba ang kwento ng isang babae na tumakas sa kanyang bayan para magbagong buhay sa Amerika, pero dala pa rin ang sumpa na hindi niya kayang iwanan? Sa isang gabing umulan, may kumatok sa kanyang pinto, mahina, paulit-ulit, pero ang tunog ay parang kumakalmot sa kanyang kaluluwa. At nang silipin niya ang bintana, dalawang pulang mata ang nakatingin pabalik sa kanya. Sino sila? Bakit nila siya natagpuan kahit sa malayong lugar? At ano ang mangyayari kapag bumukas ang pinto? Kung gusto mong marinig ang buong nakakakilabot na kwento at madiskobre ang sekreto sa Kalilangan, panoorin mo hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong klase na misteryong kwento, mag-subscribe ka na, i-like ang video at i-comment ang iyong sariling idea, baka iyon na mismo ang susunod naming ikwento. Sa gitna ng dilim na isang maliit na bayan sa Kalilangan, may bulong na kumakalat. Hindi bulong na hangin, kundi na takot na nakatanim sa puso ng bawat tao. Dahil kahit sa malayong lugar na ito, kahit nasa Amerika na, may aswang na nagsusumikap mabuhay. Tahimik ang gabi, ngunit ang tahimik na iyon ay parang may nakatagong sigaw. Ang mga ilaw ng kalsada ay kumikislap, parang may gustong itago. At sa bawat anino, may gumagalaw na hindi mo alam kung tao ba o hindi. Sa isang apartment na luma, nakatira si Lila, isang imigranteng Thai na may dalang bigat ng tradisyon. Bitbit niya ang amoy ng mga halamang gamot, mga dasal na pabulong at ang sikreto ng kanyang lahi. Ngunit sa ilalim ng kanyang payapang anyo, may halimaw na pilit niyang nilulubog sa katahimikan. Kumakapit siya sa trabaho sa isang maliit na Thai restaurant, nagbabalat ng gulay, nagluluto ng pad thai para sa mga Amerikano. Ngunit sa tuwing sumasapit ang gabi, sa tuwing may buwan na bilog, hindi niya mapigilan ang pag-ikot ng dugo. Ang kanyang mga mata ay nagiging pula, ang kanyang pangil ay unti-unting sumusungaw. "Bakit ako nandito?" tanong niya sa sarili habang nag-isa sa kusina ng bahay. "Bakit dala ko pa rin ang sumpa ng aking bayan kahit tumawid na ako ng dagat?" Ngunit ang sagot ay hindi niya matatagpuan dahil sa bawat pintig ng kanyang puso, ang halimaw ay gumigising. May kumakatok minsan sa kanyang pinto tuwing madaling araw. Minsan bata ang boses, minsan matanda, ngunit wala siyang makikitang tao kapag binuksan niya ang pintuan. At sa mga gabing iyon, nararamdaman niya ang paglapit ng panganib hindi lang mula sa kanya, kundi mula sa isa pang nilalang na nagmamasid. Sa Kalilangan, may isang matandang Thai na kilala bilang manggagamot. Siya lang ang nakakaalam ng totoo tungkol kay Lila. At sa bawat araw na lumilipas, mas nararamdaman niya may paparating na laban, laban na hindi lang basta laban ng dugo, kundi laban ng kaluluwa. Isang gabi, habang lumalakas ang ulan at kumukulog ang langit, narinig ni Lila ang isang tinig sa likod ng kanyang bintana. "Hindi ka nag-isa," bulong ng tinig. At nang sumilip siya, dalawang mata ang nakatingin pabalik, kasing pula ng kanyang sariling mga mata.
Napatras si Lila, hawak ang dibdib na parang sasabog sa kaba. Hindi siya makapaniwala na may isa pang nilalang na tulad niya dito, sa bansang iniisip niyang magiging ligtas na takbuhan. Ang mga mata sa labas ng bintana ay hindi ordinaryo, hindi mata ng gutom, kundi mata ng pagkilala. "Alam ko kung sino ka," wika ng tinig na mababa ngunit malinaw sa gitna ng ulan. "Hindi ka nag-isa sa sumpa. Hindi ka nag-isa sa gutom." Kumakabog ang dibdib ni Lila. Pinilit niyang wag lumapit, ngunit ang kanyang mga paa ay dahan-dahang humahakbang papalapit sa salamin. Nakita niya ang anyo ng isang lalaki, basang-basa ng ulan, ang mukha'y kalahating tao, kalahating halimaw. "Bakit ka nandito?" nanginginig niyang tanong. "Hindi ko kailangan ng kasama, hindi ko kailangan ng paalala." Ngumiti ang lalaki, mabangis, ngunit may lungkot sa mga mata. "Dahil oras na oras na para pumili ka. Hindi ka pwedeng magtago magpakailanman. Ang sumpa natin ay hindi nagtatago, lumalaban ito." Sa labas, lumalakas ang kulog, ang hangin ay parang humuhugot ng sigaw mula sa kalangitan. At sa gitna ng katahimikan, narinig ni Lila ang mga yabag mula sa dulo ng pasilyo ng kanyang apartment. Hindi lang lalaki ang nariyan. May iba pa. Mas marami pa. At sa isang iglap, napagtanto ni Lila na ang Kalilangan ay hindi lamang kuta ng mga imigrante. Ito rin ay pugad ng mga nilalang na matagal nang nagtatago sa liwanag ng Amerika. Muli siyang napatingin sa lalaking nasa bintana. At bago siya makapagsalita, bumuka ang kanyang mga pakpak na kasing itim ng gabi. Parang huminto ang mundo nang makita ni Lila ang mga pakpak na iyon, malapad, makintab sa ulan, at naglalabas ng malamig na hangin na dumampi sa kanyang balat. Ang kanyang hininga ay naputol, dahil alam niyang ang nilalang na ito ay hindi basta aswang. Isa itong pinunong matagal nang nagkukubli, naghihintay ng tamang oras para magpakita. "Pumili ka, Lila," muling wika ng lalaki habang nakabuka ang kanyang pakpak. "Tutulungan kitang tanggapin ang iyong tunay na anyo o magiging biktima ka ng mga darating ngayong gabi." Sa pasilyo, lalong lumalakas ang mga yabag. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, parang isang buong hukbo ng mga nilalang na gutom sa laman at kaluluwa. Naririnig niya ang pag-aspas ng mga kuko sa sahig, ang pag-ungol na hindi ganap na tao. Pinikit ni Lila ang kanyang mga mata. Naramdaman niyang dumadaloy ang init sa kanyang mga ugat, at sa bawat pintig ng kanyang puso, mas lalo niyang naririnig ang bulong ng kanyang lahi. Hindi niya kayang itago magpakailanman. Ngunit handa ba siyang yakapin ang halimaw na nasa loob niya? Dahan-dahang bumuka ang kanyang labi. "Kung pipiliin kong lumaban, sino ang unang mawawala?" Ngumisi ang lalaking may pakpak, at sa isang iglap, bumagsak ang kuryente sa buong gusali. Nababalot ang paligid ng dilim, tanging ang mga pulang mata nila ang nagliliwanag. At sa likod ng pinto ni Lila, may isang nilalang na kumakalabit, marahang parang nag-anyaya, ngunit bawat kalabit ay may kasamang ungol na kumakaskas sa kaluluwa. Dumikit ang noo ni Lila sa malamig na pinto, at ramdam niya ang bawat kalabit na parang kumakagat sa kanyang puso. Sa dilim ng gusali, ang paghinga ng mga nilalang sa labas ay sabay-sabay, malalim, gutom, at nagbabadya ng dugo. Sa bawat segundo, mas lumalakas ang tensyon, parang anumang oras ay sasabog ang kahoy ng pinto at lulunukin siya ng anino. "Buksan mo," bulong ng lalaki sa kanyang likuran, ang tinig ay parang halimuyak na may lason.
Dahil kapag sila ang pumasok, hindi ka na makakapili. Gawin mong ikaw ang magpasya kung sino ang una." Nanginginig ang kamay ni Lila, ngunit hindi sa takot lamang. Sa kanyang loob, isang apoy ang unti-unting nagigising, apoy na matagal na niyang sinusupil. Naririnig niya ang tibok ng mga ugat ng mga nilalang sa labas, nararamdaman ang init ng kanilang dugo na parang musika sa kanyang dila. Humakbang siya palayo sa pinto, humarap sa lalaking may pakpak. "Kung bubuksan ko ito," mahinang wika niya, "sino ang panig mo? Kanila o akin?" Ngumisi ang lalaki, dahan-dahang ibinuka ang kanyang pakpak hanggang sa halos mapuno ng dilim ang buong silid. "Akin ka, Lila. At kapag akin ka, wala nang makakakain ng laman mo kundi ang sarili mong lakas." Bumagsak ang unang malakas na hampas sa pinto, yumanig ang buong dingding, at kasunod noon ay isang malalim na ungol na halimaw na hindi pa niya naririnig kahit kailan. Ang mga kuko ay kumikiskis, gumuguhit sa kahoy, at bawat guhit ay parang hadyat ng pagbagsak ng katahimikan. Itinaas ni Lila ang kanyang mga kamay, at sa unang pagkakataon, naramdaman niyang bumubukas ang kanyang sariling pakpak. Mabigat, parang bakal, ang unang paglabas ng kanyang mga pakpak. Sa bawat pag-igik ng buto at paghatak ng laman, naramdaman ni Lila ang hapdi na parang punit ng balat, ngunit kasabay nito ay ang matinding ginhawa, parang huminga siya ng buong buo sa unang pagkakataon. Ang silid ay napuno ng malamig na hangin, dumadaloy mula sa kanyang bagong anyo. Namangha ang lalaking may pakpak, isang saglit na tila siya mismo ay nagulat sa bilis ng paggising ng dugo sa loob ni Lila. "Ngayon," bulong niya, "nakikita ko na hindi ka ordinaryong aswang. May dugo ka ng pinagmulan." Bago pa man makasagot si Lila, muling yumanig ang pinto, ngayon ay may malalalim na bitak na, parang anumang saglit ay bibigay. Mula sa kabila, sumilip ang isang kamay, mahaba ang mga kuko, puno ng itim na dugo na parang usok. Kasunod nito, isang tinig ang kumislap sa dilim, malamig at punit. "Lumabas ka, Lila. Bumalik ka sa amin." Nanginginig siya, hindi dahil sa takot, kundi dahil kilala niya ang boses na iyon. Boses ng isang matandang naiwan sa kanilang baryo sa Thailand, ang parehong taong nagbunyag ng kanyang sumpa bago siya tumakas. Ngayon, narito rin sa Amerika, dala ang buong anino ng kanilang lahi. Bumagsak ang pinto, nagkawatak-watak ang kahoy, at sa unang bugso ng dilim, tatlong nilalang ang pumasok, mga matang kasing pula ng kanya, ngunit mas matagal nang gutom, mas marahas. Nagtama ang kanilang tingin kay Lila, at sa isang iglap, naramdaman niya ang hatol. Hindi na siya makakapagtago kailanman. Lumipad ang mga piraso ng kahoy sa sahig habang pumasok ang tatlong nilalang, ang kanilang mga katawan ay mahahaba, baluktot at puno ng galit. Ang kanilang mga ngipin ay kumislap sa dilim, kumakagat-kagat sa air na parang nag-abang ng laman. Ang amoy ng bulok na dugo ay agad bumalot sa apartment, sinakal ang bawat hininga ni Lila. Tumayo siya, nakabuka ang kanyang sariling pakpak, nanginginig ngunit matibay ang titig. Alam niyang hindi na siya isang babae lamang, ngayon, isa na siyang halimaw na may pagpipilian. Ang lalaking may pakpak ay lumapit sa kanyang gilid, ang kanyang tinig ay malamig ngunit puno ng sigasig. "Subukan mong pigilan sila, at ikaw ang kakainin. Subukan mong tanggapin ang sarili mo, at sila ang tatakbo mula sa'yo."
Humakbang ang isa sa mga nilalang, ang mukha'y parang lumang balat na natuklap, at mula sa kanyang bibig ay lumabas ang mahabang dila na parang ahas. "Hindi ka dapat nandito, Lila. Hindi ka dapat lumaban sa sariling dugo." Sa bawat salita, naramdaman niya ang matinding kirot sa kanyang ulo, mga alaala ng kanyang kabataan, na mga gabi sa baryo sa Thailand kung saan tinuruan siyang itago ang kanyang gutom, kung saan binalaan siya na ang Amerika ay hindi ligtas para sa tulad niya. Ngunit ngayon, ang lahat ng babala ay naging totoo. Humigpit ang hawak ng kanyang mga kuko sa malamig na sahig. Isang malakas na pag-aspas ng kanyang pakpak ang umalingawngaw, at sa unang pagkakataon, ramdam niya ang lakas na hindi niya kailanman inakalang sa kanya nagmumula. "Kung ito ang sumpa," bulong niya, halos punit ang tinig, "ako ang pipili kung sino ang kakainin nito." At sa iglap na iyon, sumugod ang unang nilalang, ang mga kuko'y nakatutok diretso sa kanyang dibdib. Dumapo ang mga kuko sa dibdib ni Lila, ngunit sa halip na matumba, biglang kumapit ang kanyang sariling mga kamay sa braso ng nilalang. Mainit, masakit, parang sinusunog siya mula sa loob, pero hindi siya bumitaw. Sa unang pagkakataon, hinayaan niyang lumabas ang tunay na gutom. Napasigaw ang halimaw habang dahan-dahang lumulubog ang mga kuko ni Lila sa kanyang laman, at sa bawat patak ng dugong lumalabas, nararamdaman niya ang kakaibang lakas na sumisibol sa kanyang mga ugat. Ang dalawang iba pa ay umatras ng bahagya, nagulat sa biglang pagbabago. Sa likuran niya, ngumisi ang lalaking may pakpak. "Ngayon alam mo na hindi ka biktima. Ngunit hindi pa tapos." Ang nilalang na may dila na parang ahas ay mabilis na lumapit, pumulupot ang dila sa liig ni Lila, hinila siya patalikod na parang isang ahas na gumagapos sa biktima. Humigpit ang pagkakahawak, at halos hindi na siya makahinga. Ngunit sa dilim ng kanyang paningin, muling sumigaw ang kanyang dugo. Isang matalim na tunog ng pagkakalas, at sa isang iglap, naputol ang dila ng halimaw, kagat ng kanyang sariling pangil. Napasigaw ito, umatras, nanginginig sa sakit. Tahimik ang buong gusali. Ang ulan sa labas ay bumabagsak na parang mabibigat na palad ng langit, tinatabunan ang lahat ng sigaw. Sa gitna ng dilim, tatlong pares ng pulang mata ang nakatitig kay Lila, ngayon ay may takot. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang ulo, ang kanyang pakpak ay nakabuka, at sa kanyang mga labi ay dumadaloy pa ang dugo ng kanyang kaaway. Hindi na siya tumatakbo. Hindi na siya nagtatago. "Kung babalik ako sa inyo," mahinang sabi niya, "hindi bilang alipin kundi bilang inyong kamatayan." At sa sandaling iyon, ang mga nilalang ay nagsimulang umatras, ang kanilang mga anino ay naglaho sa pasilyo. Ngunit bago sila tuluyang mawala, muling narinig ni Lila ang tinig ng matandang boses na pumunit sa kanyang kaluluwa. "Hindi ikaw ang huli, Lila, hindi pa nagsisimula ang tunay na digmaan." Naiwan siyang nakatayo, basang-basa ng ulan at dugo, habang ang kanyang puso ay hindi na kumakabog sa takot kundi sa isang bagay na mas mabigat. Isang kapalaran na hindi niya kayang takasan.
Huminga ng malalim si Lila at unti-unting nagsara ang kanyang pakpak, nanginginig pa rin sa bigat ng lahat ng nangyari. Sa sahig, nakahandusay ang bangkay ng unang nilalang, habang ang dalawa ay naglaho sa dilim na parang usok na walang iniwang bakas kundi ang amoy ng dugo. Tahimik ang paligid, tanging ulan na dumadagundong sa bubong at sahig ang nagsisilbing musika ng kanyang muling pagsilang. Lumapit ang lalaking may pakpak, nakatingin sa kanya na parang ngayon lang siya totoong nakita. "Ngayon, alam mo na ang lakas mo," bulong niya. "Hindi mo kailangang magtago. Hindi mo kailangang matakot." Tumingala si Lila sa basag na bintana, pinagmamasdan ang mga patak ng ulan na bumabagsak mula sa itim na langit ng Amerika. Sa unang pagkakataon, hindi niya naramdaman ang bigat ng sumpa bilang tanikala, kundi bilang apoy na maaaring magbigay liwanag sa sarili niyang landas. Ngunit alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Ang tinig ng matanda ay nananatili sa kanyang isipan, paalala na may mas malaking dilim na naghihintay sa kanya. At kahit lumisan na ang mga nilalang ngayong gabi, alam niyang babalik ang mga ito, at higit pa sa kanila. Isinara niya ang kanyang mga mata, pinakinggan ang tibok ng kanyang puso na ngayon ay matatag, hindi na nagtatago, hindi na naguguluhan. "Kung digmaan ang darating," mahinang sabi niya, halos pabulong, "haharapin ko ito." At habang unti-unting humuhupa ang bagyo sa labas, kumindig si Lila sa gitna ng wasak na apartment, hindi na bilang isang nilalang na nagtatago, kundi bilang isang mandirigmang handa sa anino ng bagong mundo.